Ang uric acid ay isang byproduct na naproproduce sa ating katawan kapag ito ay naglalabas ng ilang mga compound na tinatawag na purines. Ang mga purines ay matatagpuan sa mga pagkain tulad ng red meat, organ meat, seafood at beans. Karaniwan, nilalabas ng ating katawan ang uric acid sa pamamagitan ng pag-ihi, pero minsan maaari itong mag-accumulate o maipon sa ating dugo na nagdudulot ng mga komplikasyon. Isa sa mga pangkaraniwan na issue na resulta ng mataas na level ng uric acid ay ang gout, isang uri ng arthritis na nakita sa pamamagitan ng pagbuo ng mga kristal ng uric acid lalo na sa kasukasuan tulad ng malaking daliri ng paa. Ang gout ay maaaring maging sobrang masakit, nagdudulot ng pamamaga, pamumula at sensitivity. Siyempre, para malaman mo ang mga detalye kung paano nga ba pababain ang level ng uric acid gamit ang mga natural na inumin ay tapusin mo itong video na to and I am sure marami kang matututunan dito. Ako nga pala si Jasper at ako ay isang registered pharmacist. So huwag niyo naman kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas marami pang impormasyon patungkol sa kalusugan at ganun na rin sa mga gamot. Para bumaba ang mataas na level ng uric acid, may mga gamot na maaaring makatulong sa pamamagitan ng pagpigil ng production ng uric acid. Sa kabilang banda, mayroong natural na paraan na nakakatulong din para pababain ang uric acid at para maiwasan ang pag-atake ng gout. So unang-una, ang pagkonsumo ng gatas na mababa sa taba o skim milk. Bagamat may mga pag-aalinlangan tungkol sa mga produkto ng gatas na maaaring magtaas ng production ng uric acid, pinapakita ng mga pag-aaral na to na ang gatas na mababa sa taba o skimmed milk na may mas mababang saturated fat at mataas na lactose content ay maaaring magbigay ng proteksyon laban sa gout sa pamamagitan ng pag-promote sa paglabas ng uric acid. Pangalawa ay ang cherry juice. Ang mga cherry na mayaman sa antioxidant ay nagpapakita naman para mabawasan ang risk ng pag-atake ng gout at pagbaba ng level ng uric acid, lalo na yung tart na cherry juice. Pangatlo, apple cider vinegar. Isa itong kilalang home remedy na naglalaman ng acetic acid at malic acid na maaaring magtunaw ng mga kristal ng uric acid at tumulong sa pag-alis o pag-eliminate nito sa ating katawan. Pang-apat ay kape. Ang regular na pag-inom ng kape ay naglilink sa pagbaba ng level ng uric acid. So ito yung black coffee, hindi ito yung mga kape na 3-in-1 na medyo mataas sa sugar content. Maaring dahil ito sa pagtaas ng excretion ng uric acid at nakikipag-compete ang mga enzyme na dahilan ng pagbuo ng purines. Panglima naman, pineapple juice. Ang bromelain sa pineapple juice ay may anti-inflammatory at anti-gout na mga properties na nagbe-breakdown sa mga purines at nagre-reduce ng level ng uric acid. Pang-anim naman ay green tea. Mayaman ang green tea sa antioxidant Katulad ng epigallocatechin gallate or EGCG. Ang green tea din ay nakakapagpigil ng production ng uric acid at nagpapabuti sa paglabas nito na nakakatulong sa pagbaba ng level ng uric acid. Pangpito naman, lemon juice. Mayaman ang lemon juice sa vitamin C. Ang lemon juice ay isang potent na antioxidant na makakatulong sa katawan na alisin ang sobrang uric acid at balansehin ang pH levels. Siyempre, pangwalo ay ang pag-inom ng tubig. Ang wastong pag-inom ng tubig ay mahalaga para pababain ang antas ng uric acid. Sa pamamagitan ng pagtaas ng urine output, naiiwasan nito ang pagbuo ng kristal o gout sa ating mga joints at naiiwasan ang panganib ng kidney stones. Although ang pagdaragdag ng mga inuming ito sa iyong pang-araw-araw ay maaaring makatulong para maiwasan ang gout, mahalaga pa rin na tandaan na hindi sapat ang mga ito para gamutin ang mataas na level ng uric acid o gout. Lalo na kung nag-i-exist na talaga ito o talagang meron na talaga kayong medical condition na gout. Kailangan pa rin na magpakonsulta sa doktor kung kayo ay may mataas na uric acid at may gout para kayo ay maresetahan ng tama. Samahan din ito ng tamang diet, regular na exercise at pagsunod sa mga niresetang gamot kung kinakailangan para sa epektibong paglunas sa inyong sakit.
So before matapos ang ating video, sagutin na muna natin yung ibang mga katanungan galing sa ibang mga comments sa ibang videos natin na in-upload. So para sa unang katanungan, ito ay galing kay BakiVin0609. So ang tanong niya, "Sir, hirap na hirap po ako makatulog. Ano po kaya pwedeng inumin kapag panggabi yung work, tapos hirap makatulog sa umaga? Salamat po." So meron tayong mga supplements na maaaring inumin para makatulong na tayo ay makatulog at magkaroon ng quality sleep. So unang-una na diyan yung melatonin. Usually yung dose niya na available sa market ay 3 milligrams. So maraming available na melatonin supplement sa market katulad ng Sleepasil, Sleepwell. So ayan yung nagko-contain ng melatonin. So nakakatulong yun para ikaw ay makatulog. Aside sa supplement na melatonin, pwede rin naman tayo mag-take ng first generation na antihistamine o yung mga gamot na ginagamit para sa allergy. Meron kasi silang off-label use or side effect na talagang makakatulog ka, katulad ng diphenhydramine, either 25 or 50 milligrams. Pwede natin silang inumin at least 20 minutes or 30 minutes bago tayo matulog. Then since nabanggit mo na panggabi yung work mo tapos kailangan mo makatulog sa umaga, mas maganda kung bumili ka ng sleep mask. So ayun yung ginagamit natin protection sa ating mata kasi the more na mas na-expose tayo sa liwanag or sa araw, mas tumataas yung level ng serotonin at bumababa yung melatonin. So yung melatonin na yun, ayun yung hormone na responsible para tayo ay makatulog. So syempre kung madilim yung surroundings natin, mas tataas yung level ng melatonin at tayo ay mas makakatulog.
So yung ikalawang katanungan ay galing kay Carl Anthony PH774 at ang tanong niya ay, kapag multivitamins plus iron po, kailan mabisang inumin? So ganun din, katulad ng vitamin B complex, kapag multivitamins, any time of the day, pwede siyang inumin. Pero mas maganda or recommended na inumin siya sa umaga pagkatapos kumain. So sa umaga, syempre, source ng nutrients natin yan at para mas meron tayong energy na magagamit the whole day long kapag nasa school tayo or kapag nasa work tayo. And then syempre, ang mga multivitamins, may mga components yan. Marami siyang ingredients tulad ng mga water-soluble vitamins at fat-soluble vitamins. And since may fat-soluble vitamin siya, maganda siyang inumin pagkatapos kumain. Kasi nga, mas na-absorb natin yung mga fat-soluble vitamins component kapag meron tayong kinain na fatty meal. And pagdating sa iron naman, actually sa iron, maganda siyang inumin kapag walang laman yung sikmura. Pero most of the time, nire-recommend din na kapag katapos na lang din kumain. Kasi nga, medyo masakit sa sikmura ang iron or yung ferrous sulfate. And since magkasama naman or may mga gamot naman sa market na magkasama yung multivitamins and then iron, take na lang natin siya pagkatapos kumain.
So yun lamang po, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang kayo sa ibaba ng video para ito ay aking matugunan. Muli, as a registered pharmacist, ako ay nagpapaalala na ugaliin na magtanong sa inyong doktor o pharmacist patungkol sa inyong mga gamot para maiwasan natin ang medication error o paglala ng inyong kondisyon. For more drug information, do not forget to subscribe to my YouTube channel. See you and have a great day po. Bye-bye!